Brother, brother, brother.
Oh, ano brother?
May naisip na namang kalokohan kay Sablay. May napanood ako doon sa Facebook.
Ay, ano anong gagawin natin dyan?
Ah, may barya ka dyan?
Meron, meron pa natin ang pinabili ko ng candy kanina.
Oh, yun, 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 yun. Kuha lang ako ng kwan, ng pangpabigat. Teka, saglit, saglit. Oh, ito, ito. Pabigat, partner.
Ito, may barya ako dito.
Oh, ilagay mo yung barya dyan.
Oh, may candy pa. Oh.
Oh, sakto, snow beer ah. Mahilig ka sa snow. Ito yung plano natin kay Sablay. Ah, kunwari, mag-ihip siya dyan.
Oh.
Yung makukuha niyang barya sa kanya na. Yun yung pa-challenge ko sa kanya. Tapos, lalagyan natin ng pabigat.
Tara, tubig.
Ikaw, oh, yan, tubig na ito. Tapos, uh, kunwari may tali to. Tali, asan yung tali?
Ilagay natin yung kamay niya.
Oh, tapos guntingin natin.
Sabit. Oo. Ako na magunting mamaya para ano, makanya, magulat.
Oh. Ah, ah. Yung tali, saan tayo kukuha ng tali? Teka, kuha ko doon saglit.
Magulat.
Oh, ito, partner. Ilalagay natin dito, pang kwan niya sa kamay niya. Delikado na naman si Sablay nito, brother.
Uh-huh.
Iiyak na naman siya.
Ah, ayaw mo siya. Uh-huh.
<laughs> Oh, ito, ilagay mo dito, partner.
Tawagin mo na sa tabla, nag-uusap ng pinggan.
Ah, ah naghugas ng pinggan doon.
Go!
Nag-food trip kayo siguro kanina. Anong pinood trip nyo kanina?
Spaghetti.
Spaghetti. Yan. Ready na ka na, ready ka na, Sablay!
Oh. Wala man lang ang init ng panahon. At sana maghalo-halo. Yun lang, walang pambili. Ay. Ay, nako. Nako, buhay. At kayong dalawa doon. Buti kayong dalawa. Sarap ng buhay lagi. Init. Ay, nako. Ha? Pahinga muna. Hindi, sobrang init. Ha? Ha? Ay, nako. Ah.
Oh, Sablay! Halika dito!
Sumukapira ako.
Gusto mo magkapira?
Ano naman yan?
May pa-challenge ako sa'yo. Ito! Di ba malakas yung kamay mo?
Malakas.
Hmm. Eh, ano, yung pa-challenge ko sa'yo. Oh, gusto mo, pa-challenge ko sa'yo, magkakapira ka dito!
Ano naman yan? Baka kalokohan na naman yan, ah.
Hindi! Magkakapira ka dito. Oh, di ba gusto mong magmerienda ng halo-halo?
Oh.
Mainit ang panahon ngayon.
Ba't alam mo?
Masarap. Oo, narinig ko kanina.
Ay, nako.
Ah.
Ano, ano na, pagpalaro ko na. Tagal mo eh.
Sige.
Init na init na ako. Ano naman yan?
Sige, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, huwag kang pan.
Oh, may pera to. May, may pera to.
Oh, yan oh.
Oh.
Oh, anong mechanic niyan?
Hmm, may pera to.
<laughs>
Loko-loko talak. Mm, oh, ano?
May pera to.
Ano,
Oh, yan.
Tapos na ako
ano, oh,
Iipan mo
kanina.
oh, yeah.
lang yan.
Oh.
Siyempre, with the twist. Iipan mo yan. Di ba malakas yung kamay mo?
Oh. Oh.
Oh, yung itong pabigat na galon, ito.
Ang bigat ba to? Ang bigat naman, ba't may pabigat pa?
Hindi ah, para...
Dito nga tayo sa may ano, dito, dito may sa malilim. Ang init, init yan eh. Ang init, init, init.
Ha?
Oh.
Budang, anong pangalan mo?
Oh.
<laughs> Oh, yan.
Ano?
Oh.
Paano gagawin ko?
Isasabit mo, partner.
Oh, hawakan mo yan.
Oh, hawakan mo yan. Hindi, yung galon muna, yung galon muna.
Ay, galon.
Oh, yan.
Ay, pabigat.
Oh, yan.
Hindi, ganyan, ganyan.
Yung nga, paano?
Yan.
Ayan, yangat mo ah.
Yan.
Ganyan.
Oh, tapos
Yo, di ba?
Okay.
ilagay namin dito.
Oh, magbibilang ka lang ng kuan.
Paano mechanic nito yung ano?
Basta iipon mo lang yan.
Ha? Ipan mo lang yung makukuha mo diyang pera.
Oh, sa'yo na yan.
Sa'yo na yan. Para makadami ka ng pera yung makukuha mo. I
E, e, paano ko eh, isa-isa lang eh. Pwede ko ilaglag pa yung may lalaglag ko, akin
oh, di, oh.
Oo, oo.
na.
Oh.
Haha, basic na basic.
May twenty pesos yan, tatlong buo.
Eh, uh, uh. Asan? Pakita mo nga.
Yan oh.
Nandyan, twenty pesos, tatlong buo.
Oh, ayan. Oh, yun po.
Hmm.
Mm.
Sa bawat makuha mong twenty pesos.
Oh, sa'yo na yan lahat.
Iipan ko.
Oo.
Oo, oh, hindi, yung makukuha mong twenty pesos.
Ah, oo, tapos kaka, oh, ano, lalaglag ko, no.
Oo.
Kayang-kaya.
Oo, hindi, tingin mo muna yung makukuha mong twenty pesos. Ah, uh, may chance kang manalo ng one thousand pesos pag makuha mo yung twenty pesos.
Pero,
Baka scam na naman yan, ha?
Hindi.
hatian mo ko ah, pag nanalo ka.
Oo.
Sige.
Oo.
Oh, yan, yan.
Sige, ang, a, anong oras mo pa ba to?
Wala, wala nang oras.
Basta, basta makakuha ka na ng pera dyan, sa'yo na yan, ilaglag mo na.
Basta ipan mo lang yan. Mm-hmm.
Uh, sige.
Oh, one.
Hati ah, hati ah, hati,
Oo.
Teka, teka.
hati.
Bilang mo na ako. One, two, three.
Hati ah, hati ah.
Hmm, dapat mawala yung kwan.
Hati. Ayun ah, twenty ah.
Oh, galing. Wow, twenty na. May one thousand ka na. Mm-hmm. Yun. Mm-hmm. Mm-hmm. Yun. Nakarami na.
Meron pang tatlong twenty yan.
Oh.
Hati tayo.
Mm. Oh. Oh. Nakuha mo na yung twenty.
Kaya pa?
Ha?
Wala
Nakuha mo na.
No, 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 no.
Wala pa.
Nakuha mo na.
Oo. Buisit kayo. Ito, ito, ako na to. Akin na yan.